Hello guys, good afternoon. So I just want to share about our flight from NAIA to Hong Kong. So hindi to masama, hindi magandang panahon ito guys. Masama yung panahon. Tingnan nyo naman yan sa video ko, as in maulan siya. Ayan, parang may bagyo yata ito guys na paparating yan. So nakakatakot magbiyahe ng ganito guys minsan kapag ganito yung panahon kasi pagdating sa taas is grabe yung ano ng eroplano, as in talagang umaalog-alog siya. <laughs> Nakakatakot yung ganun. <clears throat> So ayan, ito na nga, paalis na nga kami. Ayan, around mga 2 p.m. ito guys. Yan, mga 2 oras lang naman ang biyahe pa galing ng Philippines to Hong Kong. Yan, paalis na yung airplane. So Philippine Airlines po yung sinakyan ko. Ayan. Ayan o, tingnan nyo guys. So yun, paalis na kami, palipad na. So ayan, malakas yun talaga yung ulan. No? Makikita nyo naman sa salamin. Yan. Hi, keep safe sa amin sa pagbiyahe namin. Nakakatakot yung ganito. Nadala na ako guys nung umuwi din ako ng Pinas. Masama din ang panahon noon sa Hong Kong. So alam nyo ba, nakakatakot as in grabe yung alog-alog nung ano, mapapa sign of the cross ka na lang talaga. Tapos yung ano ko, yung upuan ko is bandang likod pa siya. Kaya nakakatakot talaga. Yan, ito na nga guys, nakalipad na kami. Yan, sana finally maganda yung panahon sa taas. Yan, tingnan nyo mga guys, umuulan siya. So ayan, yan na yung weather. Medyo maulan talaga sa Pilipinas kasi may paparating itong bagyo. So mabuti na lang guys, maaga yung na-flight ko is pag kinabukasan ay na-delay yung mga flight kasi may bagyo siya. So ayan guys, ito medyo maganda-ganda na yung panahon. Yan. Pero may part na mga maulap siya guys. Yan. Nakikita niyo yung guys yung ano ng Pilipinas. Yan. Sa Maynila yan. Ang liliit ng mga bahay, no? Yan. Ang linaw niya. Ang daming pamahay. <clears throat> So, ito na nga guys, sa part na to, as in, grabe. Yan, nakakatakot siya guys kapag maulap siya kasi umaalog-alog yung ano, airplane. Yan, nakakatakot siya pag ganito. Ayan. Pero buti na lang guys is nakarating din naman kami ng safe sa Hong Kong. So, ayan, eto. Malapit na kami guys sa ano to, sa part ng airport ng Hong Kong. So, ayan no. So, natatanaw na mga isla-isla ito guys ng Hong Kong. Ayan, meron silang ano, oh, Ang galing. So, eto na nga guys, mas in malapit na talaga kami. So, medyo maganda yung panahon dito sa Hongkong. Hindi siya maulan, maaraw siya. <clears throat> Ayan, maglalapag na kami nito guys. So, ayan, finally, malalapag na kami. Hi, thanks God. Safe yung flight namin. Nakakatakot magbiyahe minsan guys ng airplane. Mas okay pa siya magbiyahe ng barko. So, ayan guys, palapag na finally. So, ayan, balik na naman tayo sa trabaho. Ito naman, back to reality na naman. Magkuskus na naman tayo ng inodoro nito. Ayan, ganito ang buhay OFW guys. Magbabakasyon saglit lang. Tapos, ilang taon na naman bago balik ulit ng Pilipinas. Ayan, ganun talaga guys kapag isa kang nanay na. <clears throat> So, ayan guys, ito na, malapit na kami. <laughs> As in, nakalapag na. Minsan guys, nakakatakot, diba?
The local time is 52 minutes past 4 in the afternoon.
So, yan, ito na.
And today is August 25, 2025.
So guys, yan lang. Thank you for watching. Thank you sa pagsama. Love you. Bye.